Huwag mo muna ano, walang nakikita, ah.
Yung sa baba.
Nakikita yung ano, expire ito, 2011 to, eh, yung 21, 21, 10 taon. Oh, yan, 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 yan. Oh. Oh, makita?
Mm.
Oh, yan, oh, yan, oh, yan. Oh. Dapat to, ang Coke, ipaliwanag niya ito. Oh, kasi yan, kalusugan ng tao ang nakasalalay dito sa buong mundo. Dapat may examine ito, kung ano ito. Siyempre, wala tayong alam kung ano yan. Bakit nagkaroon ng ganyan yan? Oh. Dapat ito, paalam din natin sa Bombo para masuportahan yung mga dumi na ito, masuportahan yung kalusugan ng mga tao sa buong mundo. Kasi nga sa buong mundo may Coke yan eh. Hindi lang naman dito sa Pilipinas. Di ba?
Mm.
Oh. Wala kaming planong manira, kamo, ng kumpanya ito'y para lang sa mga umiinom ng Coke, kung anong klaseng dumi ito. Paliwanag lang ang kailangan. Mga netizen, comment na kayo kung ano ito. Oh. Eh, kuwan mo muna, sige. Sige, tama na muna.